Samantala, nais ng mga electrical engineer sa Kuwait na magkaroon ng maayos na trabaho sa Pilipinas upang hindi na sila mangibang bayan. Ito ang balita ni Mylene Soriano.
Malaki ang inaasahan ng mga highly skilled overseas Filipino workers sa pagpasok ng bagong administrasyon ni President-elect Rodrigo Duterte. Pagkakaroon ng maayos na hanap buhay sa Pilipinas ang kagustuhan na gaya ng mga electrical engineers sa Kuwait upang hindi na malayo pa sa kanilang mga mahal sa buhay. Marami sa kanila ang matagal nang umaalis ng bansa at napipilitan pa rin pumunta ng ibayong dagat dahil hindi umano sapat ang sweldong kanilang matatanggap sakaling manatili sa Pilipinas.
Ang lahat ng mga O F W dito ay nagtitiis. Akala ng mga nasa Pilipinas, ang mga dito mal- malaki ang kinikita. Pero po dahil sa ang wala tayong trabaho doon, andito pa rin kami.
Kahit nakapagtapos ng pag-aaral, nagiging problema sa ating mga O F W ang hindi pagkakaroon ng twelve years of educational system kung kaya naiiwan pagdating sa promotion at pagtaas ng sweldo.
Yung educational system nga natin, hindi tayo nakakasunod dun sa international system. Ngayon lang, parang ngayon pa lang sinisimulan yung K twelve, no? K to twelve. Lahat, halos lahat ng bansa sinusunod na yon. Pero sa atin, nag-umpisa pa lang. Tapos marami pang nagre-resist. So dapat i-push talaga yun ng government at mas-, masimulan na.
Upang pataasin pa ang antas ng kaalaman, ang mga electrical engineers sa Middle East ay nagsasagawa ng regular na seminars at paghahanda sa gaganaping licensure exam para sa mga Filipino professionals sa abroad.
We are conducting uh, technical seminars, of course, to uh, transfer, uh, to enhance our uh, ideas on the latest technology.
Mula rito sa Kuwait, Mylene Soriano, U N T V News Worldwide.